Dahilan kung bakit nagbabawas yung tubig dito sa reservoir o yung coolant. So bakit ba nagbabawas? Ano ang dahilan? Ang sasakyan kasi kung nakatigil ay hindi mapapansin kung may tulo o may leak yung kanyang hose, yung dito sa taas o doon sa ilalim. Kaya kalimitan hindi nakikita kapag ka nakatigil at naandar ang makina. Tiningnan na dito sa hose, tiningnan na dito sa babang hose. Hindi nakikita kasi saka lang siya nagli-leak kapag ka siya ay nagbubuga ng init papunta rito sa reservoir. At dito sa lugar na ito may posibilidad dito. Yan, pinakapuno na ito. Kasi kapag ito nga cap ay tumaas na yan, yung init pupunta sa reservoir at kalimitan dito tumatagas yan. Ayan o dito. So pag umi-start yan, hindi naman umiinit pa yung makina, hindi makikita kung walang makita na leak sa radiator. Kasi ang pag-leak niyan, kalimitan kung may maliit man butas yan sa radiator man o dito sa water pump o dito sa mga hose, lalabas lang yan kapag taas yung andar ng makina. Kaya kung walang leak dito sa radiator, dito sa ilalim, sa water pump, walang leak, may posibilidad din na dito sa pinaka papunta sa reservoir water o doon sa reservoir. Dito rin, makikita naman kasi yan kung may tulo dito kasi nagkakaroon dyan ng puti-puti dito sa baba. Kapag ka may tulo ng water o ng coolant, makikita yan dito. So may posibilidad din na dito at saka dito. Kung walang makitang mga tulo dito sa mga hose ng radiator, upper, lower, pwede rin panggalingan ito. Ito nga papunta sa reservoir. Okay, ganun lang. Doon sa nagtanong, yun ang aking kasagutan. Kung yung iyong sasakyan ay hindi mo makita yung leak, may posibilidad na kapag uminit at nagbuga ng init itong papunta sa reservoir, may posibilidad na doon siya tutulo. Okay, ganun lang. Maraming salamat.